Ako pala si Negro. Tamad ako, pero gusto kong kumita ng malaki. Sabi nga ng Intsik, di bali maliit kita, pero marami. Kaya dito na lang tayo sa pabarya-barya. Simula nang nilagay ko to, marami na rin batang gusto maglalaro dito. Katunayan nga, kahit nakapatay na yung ilaw eh, naglalaro pa rin sila. Marami ka kasing pwedeng pagpipiliang mga laro. Kahit wala ng internet, pwede na itong laruin. Tara, turo ko sa'yo kung saan ko ito nabili at saan ako nakamura. At higit sa lahat, quality at maayos pa ang serbisyo.
So, nandito na tayo ngayon sa Raon. Yan, hahanapin pa natin yung kausap natin yung kahapon. Titignan natin kung maganda ba yung mga arcade niya. So, tatanungin na rin natin kung magkano. Yan, para may idea din kayo. May nakausap tayo kanina. Yun, pupuntahan natin yun. So, titignan natin kung anong offer niya. Oh yeah. Ako pala yung nag-inquire sa'yo.
Okay.
Ayan. Ito ba yung ano? Ito Ito yung Xbox?
Ayan yung Xbox. Oh, yan.
Sinasabi mong ano? Magkano nga ito ya?
17.
Ayan. 17K.
Oo. Maraming games yan.
Ilang inches yan niya?
32 yan. Ayan yung mga games niya. Yung games mo, 106. Tapos meron kang arcade.
Ano?
Hanapin niya lang kamo, Boss Diego.
Ayan, boss.
Yung games. 106. Tapos, meron siyang dalawang folder na arcade yung laman. Ito yan. Pag inopen mo yan, puro pa games. Yan yung mga sinauna.
Oo.
May mga 1945, yung mga dating nilalaro natin sa PS1, yan yun.
Oo.
Tapos, ayan, GTA 5. San Andreas.
Marami din palang laro yan, ano?
Tapos, dalawa yung controller. Pag gusto maglaro ng isa, buhulog siya.
Oo.
Pag isa lang, one player, isa lang ang makakapag-ano. NBA. Walang internet, di mo kailangan. Puro games lang.
Ibig sabihin, 17 lang yan.
17, isang set, TV unit, tsaka dalawang controller. Warranty natin 3 months. Unit tsaka TV. Sa controller, wala. Pantusawa sila dyan. Hindi tayo ng games. Para matry.
Isipin mo, sa laki na to, 17K mo lang makukuha. Imbis na kahit ikaw lang maglaro na ito, malilibang ka na eh. Controller. Ito naman talaga yung hinahanap ng bata, controller lang. Kumpara dun sa joystick. Mas ano siya, mas maganda to kasi hindi na sila mahirapan gamitin.
Dito nga pala to sa Raon, sa loob ng Globe Building mo siya makikita. Kung baguhan ka pa lang sa mga gantong klaseng negosyong katulad ko, pwede ka dito kay Kuya Wilbert dahil handa siyang turuan at tulungan ka. Hindi naman masama ang sumubok sa mga bagay na gusto mong matutunan. Sa mga baguhang katulad ko, laban lang tayo dahil lahat ng mga umaangat, dumaan din sila sa hirap bago sila tumaas.